Good morning po, mga kalaki, September 4 na po. Hi, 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 hi po dyan. Siyempre, alas 8 na ng umaga. At syempre po, narito na naman po ang mga tips natin ha. Sa mga nag-aabang po lagi dyan. Sir Red, gusto ko po ng bagong numero. Ito na po, maraming salamat po sa mga nagtitiwala. Nakita niyo naman, kahit maraming gumagaya sa atin, marami pong nanonood sa atin. Tayo po talaga ang una na nagbibigay ng mga lucky numbers po. Ginagaya na lang tayo ng iba. Pero karapatan po nila yan. Hayaan niyo po sila magbigay din ng mga lucky numbers. Pero sa mga naniniwala sa amin, stay ka lang dyan. Ito na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong September 4, alas 8 ng umaga, tayaan nyo na po. Umpisahan po natin sa Malaysia, 640, Taiwan, 387, Thailand, 112, Philippines, 969, Texas, 323, China, 164, Singapore, 721, Hong Kong, 839, Sweden, 756, Dubai, 382, India, 615, New Zealand, 630, Australia, 726, Mexico, 118, Canada, 923, Greece, 744, 741, Israel, 827, Las Vegas, 639, Saudi, 182, Japan, 436, Italy, 628, Germany, 791, at Korea, 331. O, ayan mga kalaki ha, tayaan mo na yan. Good luck!